Yo, what's up? Good morning. Good morning. So, atong trabaho karon is nakahimo naman ko og kuan. So, ako rin himo-himo ani guys. Ang frame niya sa kuan, tapos karon ang atong buhaton is ah, naka-cleaner ko ay naka-limpyo na ko gahapon na. So mao ni atong buhaton ron. Kini mao na ni bali sira na to nga atong nabuhat. So inana siya nga design guys, no. Suwayan na to, kaya ba na to, kay og di na to suwayan. Ah, moingon jud tag di kaya, pero gamiton lang atong mindset ba. Ug unsaon. Ngita og pamaagi, no. Inani na to pagkabit guys, no. Yo, what's up, maayong adlaw. So guys, mao na ni ang atong nahuman nga kuan kanang nahuman na gyud ang atong sira. So mao ni atong design. Kung nakita niyo ni age, ah, mga simple lang, di man ta panday, pero at least na nahimo na to, no. Oh, ay, design oh. <laughs> Kuya kay design. Mao ni atong design sa atong sira. Alright. So ang atong palibot dire is mao ni oh. Sus, hugaw pa kayo. Grabe oh, natin mga sobra nga nilimpyuhan nga kuan atong gamit oh. Wa pa ta kahipos kay mao pa joy pagka human ako ani, pero wa pa jud ingog na human kay ato pa maning barnisan. Ato sa ning butangan og krudo daan, krudo og naptalina para di bukbukon, tapos kahuman ah, barnisan na nato dayon. Alright. So karon guys, atong ikabit na atong sira nga atong hinimo. Kabuto mo atong barina. So mao na ni guys oh. Oh. Ito gawas ba. Kaya atong tanawon ba. Eh ba? Oh. Oh, diyan na guys. Atong himo nga sira. Nice kayo. Oh. Alright. <laughs> Okay, okay kayo. View, view.
So karon guys, ato nang gi butangan og krudo kay para di makuan ba, di ma bukbok. Krudo og naptalina. So ang atong big boy may atong kuan, arang ituman na <laughs> atong bugoy. Si dagan-dagan ning init. Ah, oh. Kana na nice ba ang atong design? Okay ba ang design, guys? Okay kayo sa mga beginners, oh.